Kain lang ng kain.
Yun.
Pagka,
Habang kaya pa pong ngumuya. Pag wala nang ngipin eh.
hindi, ang iniisip ko kasi dati kasi kontrolado mo yung kain.
Oo.
Ngayon kasi, pagka may pagkain, kain ka na ng kain.
Ngayon, ma-stress daw siya pag kinokontrol niya yung pagkain.
Ang importante, busog, migo.
Mm.
Tsaka ngayon, kaya na natin bilhin yung
Mm.
Oo.
gusto natin kainin.
Kaya nga, dati hindi eh.
Dati hindi.
Yun, isa pa yun.
Eh di, ano, kain.
Yun. Isa pa yun.
Oo, minsan nga kami ni KJ pag nagkukwentuhan, alam mo ba dati, yung ganitong ano, natitikman ko lang to pagka ano, Pasko, sabi ko gano'n.
Kaya nga, parang dito ko lang
Migo,
Ngayon ano,
din natikman yung ano, pagdating ko sa Kuwait.
ano bang may papayo mo sa isang OFW, migo? Bigyan mo muna kami isang payo, migo, yung manggagaling sa'yo. Payong OFW muna, migo.
Ayun, kahit anong mangyari, siyempre, dapat humble ka pa rin. Yung paa mo nasa sa lupa pa rin.
down to earth.
Kasi mahirap pagka babalik ka sa ano mo, sa mga pinanggalingan mong paghihirap sa buhay, tapos medyo nakaangat ka na ng konti, magbabago ka na. Hindi ibig sabihin ganun yun. Dapat matuto ka pa rin makisama. Kasi kung saan ka nanggaling, dapat dun pa rin yung isip mo. Hindi ka magbabago.
Tama.
Amen.
Oo.
Dapat kasi,
Amen. May naalala ko sa amen.
Iyon.
yeah.
Tsaka dati nga, amigo, nabanggit mo rin yan. May nagtanong sa akin, amigo. Sabi sa akin dati ng amigo, may isang, hindi ko na maalala ko sino nagtanong sa akin. Bakit kung sumagot ka sakto? Totoo yung sinabi mo dahil sinagot ko siya kung bakit ako sakto sumagot. Sabi ko, kasi pagka sobra kong baba, baka hindi ako kilalanin.
Mm.
Pagka naman sobra kong taas, baka hindi ako makakilala.
Mm. Mm.
Kaya maganda ang mahalaga dun sa sinabi mo, dapat marunong kang lumingon sa pinanggalingan mo.
Mm.
Dapat lagi kang sakto lang.
Oo.
Hindi pwedeng,
Always keep your feet on the ground.
oo.
Mm. Tama yan, kasi mahirap yun. Kasi mahirap pagka kunwari bigla ka nang iniisip mo na ano ka na, umangat ka na sa buhay.
Sobrang mataas.
Tapos hindi mo alam, bukas
Yun na nga, inano sila.
Mm.
bigla ka nang lumagagpak. Puta yun, sino pang mag-ano sa yan?
Oo.
Kaya namin si Mark, oh, tagal na namin magkakilala kahit mayaman na yan, kilala pa rin niya kami.
Mm.
<laughs>
Oo.
Oo tayo, dat,
At saka,
Kaibigan niya pa rin kami.
dati ganun pa rin, magkaibigan pa rin tayo. Kahit kung ano tayo noon, ganun pa rin ngayon, mahirap pa rin.
ganun pa rin, oo, kainan pa rin, ganito pa rin. Ante, may pagkakaiba, amigo.
Yun.
Alam mo pagkakaiba dati, amigo?
Kaya paminsan-minsan na lang,
Ah.
Mm.
Dati, nung, kasi magkaibigan kami nito ni amigo, matagal na.
ganun din.
Ang kaibahan na dati, Namin, may malaki ng pagkakaiba, amigo.
Mm.
Dati pag nagkita tayo at nagkikwentuhan, may alak na kasama.
Oo.
Ngayon,
Di ba?
Ngayon, tubig na
Ngayon,
kape na lang.
lang tsaka kape.
kape, tubig, yan na lang ang naging bisyo namin ni amigo. Yun ang kaibahan namin ni amigo ngayon. Yung sabi nga natin, pagka mga lalaki, pag nagkita-kita, eh, alak, eh, akala, yun na yung magiging masaya na eh. Hindi pala lahat, alak ang kailangan.
Mm.
Alam mo kung bakit?
Yan. Mm.
Yan na yung naging sign of aging.
May kape na din tayo, amigo.
Kaya kape.
Yun na ba yun, amigo?
May tama yan, amigo.
Kape na lang.
Kasi kape na.
Kaya kumain na lang tayo.
Oo, at saka kape-kape.
Kape.
Oo.
Sabi ko nga, pag uwi natin sa Pilipinas, maganda na yung lalabas ko ng bakuran mo. Basta importante kahit maliit ang bahay mo at may sarili ka, importante, paglabas mo, kape-kape na lang. Importante sa'yo. Kahit papaano, siguro naman yung iba nating nanonood, may mga katulad natin, amigo, na meron ding mga pangarap.
Oo. Mukhang aral.
Di ba, amigo? Hindi naman pwedeng mag-abroad ka lang, wala kang pangarap dahil nag-enjoy ka.
Okay.
Mm.
Lahat tayo may mga pangarap siyempre sa buhay. Tama ba, amigo?
Tama yan.
Ah.
Kailangan mangarap ka dahil hindi ka mangarap, wala kang magiging ano,
Pangarap.
Wala kang
<laughs>
target.
pupuntahan.
Wala kang mapupuntahan.
Oo. Oo.
Para,
Dapat alam mo kung saan ka pupunta. Hindi pwedeng bahala na bukas. Kumbaga parang dapat alam mo kung saan ang oo, may
May goal ka.
dapat may goal ka talaga.
tinatarget ka. Katulad ni Amigo, abangan natin, Amigo, yung pangarap.
Mahirap pag
At alam kong hindi pangarap yan.
pangarap na yan, amigo.
Ha?
Pangarap mo na ngayon.
Pangarap mo na yan. Na matutupad na yan, Amigo.
<laughs> Ay, amigo, huwag na muna, amigo.
Alam ko. Ano, gusto mo sabihin ko na? Ah, wag na muna. Oh, sige. Hintayin natin yan.
Surprise yun ah.
Surprise natin yan kay Amigo.
Surprise natin yan, amigo.
Oo. Basta quality, maging, tuloy mo yun, amigo, at quality yung pangarap mong yun.
Siyempre.
Oo. Tsaka alam ko matutuwa si Amiga Lea dyan sa yung
Ano pangarap ka?
Oo.
project na yan. Itong pag-uwi, makikita nila.
Ito daw yung financer.
Yeah.
<laughs> Banker yan.
Amiga, ano masasabi mo sa, wag mo muna sasambitin yung pangarap ni Amigo na matutupad ngayong pag-uwi niyo.
Kaya niya.
Ano masasabi mo? Masaya ka ba o ano?
Oo, masaya. 5 araw lang siya magda-drive.
Akala ko 5 araw ka magiging masaya. <laughs>
5 araw lang daw siya mag-aaral ng mag-drive.
Oo, masaya na ako nun. Oo, mag-aaral, magda-driving lesson.
Ay.
Masaya na ako nun 5 araw.
Ayun, amigo.
<laughs>
Ano masasabi mo, amigo?
Ay, yan talaga. Dapat suportado ka sa lahat ng desisyon mo sa buhay ng iyong asawa.
Oo, support lang.
Oo.
Para maging ano, tawag doon, successful ba?
Oo, mahirap din yung...
Walang, mahirap pag hindi siya nagsuporta tapos kumuha ka lang ano, yung gusto mong kunin tapos wala palang suporta, wala mangyayari sa inyo.
Oo.
Gulo.
Oo, kailangan suportahan lang, no, amigo.
Kailangan nag-a-agree ang misis.
No.
Oo.
Kaya mag-agree kasi siya yung banker kasi ang misis eh, banker.
Paano pag hindi nag-agree? Pag hindi nag-agree, hindi itutuloy.
Ayan.
Ay, hindi mag-agree na yan kasi hindi dapat sumugal sa bawat ano ng buhay.
Oo, sa mga 5.
Yun. Doon ako, amigo. Masaya ako doon sa sinabi mo.
Oo.
Sa buhay, kailangan sugal yan.
Sumugal ka. Oo, dapat
Dapat subukan. Pagka nagkamali, Experience, naging lesson mo.
Ah, challenge experience yan.
Oo. Yun ang the best doon.
Doon tayo natututo eh.
Yun, amen.
Yun ang magpapatatag sa'yo.
Siyempre.
Oo. Para pag doon sa maling yun, pag harap mo, ang tigas mo na. Di ba?
Oo. Eh para pag sa susunod, makasalubong mo uli yun, alam mo na kung saan ka lulusot.
Oo.
Di ba?
Problema ka lang,
Saan ka lulugar?
Ah,
nilampasan kita.
Oo.
Di ba?
alam mo na kung saan ka dadaan. Ah, ito, nagkamali ako dati dito. So ngayon, dito ako dadaan.
Oo, hindi ka na magwe-Waze. Hindi ka na
Yun. Hindi
Ah.
magwe-Waze.
ka nagamit ng Waze.
Mag-go-Google Map ka na. <laughs>
<laughs>
Oo, kasi wala na palang daan yung ano.
Wala nang kalsada pala.
Si Google Map na ang gagamitin, wala na si Waze.
Ang kulit eh, no?
Okay, salamat at kwentuhang OFW. Buhay Kuwait.
Ah.
Ayun.